Kung naging emosyonal ang iba, si Maymay naman.
First. Na ito bakit, kuya? Ay! Bakit man? Para akong... Naku, yung pangit. Uy! Kuya! Alam niyo ba? Ang daming cute! Bakit? Ang pangit! Parang batang man Mami Dunis siya eh. May story ako nito. Sa lahat ng picture, ito yung pinakatago-tago ko talaga kasi. <laughs> Kuya, bakit? Sinasabi ko sa pamilya ko, ma, huwag mo ipakita yan sa iba kasi yun ang mga ganun yung cute. Ito, kasi ang mukha ko dito, <laughs> parang matandang bata. Ang pangit talaga. three to four years old pa ako nito. Sa kinder kasi, parang kandidata-kandidata ba? Kahit maraming maganda, gusto ko, ako, ako, gusto ko. Kasi gusto ko maganda din ako sa paningin ng iba. Kasi parang akong matanda talaga mag-isip nung bata ako. Kaya ganito siguro yung mukha ko. <laughs> Kuya, bakit mo alam? Ang pangit talaga.